Yan, good morning mga ka-dragon. Yan, for today's episode ay mga uh, ka-D F L. Yan, pa-uwi na kami ng Mindoro. Travel na kami.
Mindoro.
Ay!
Manila.
Pabalik na kami ng
<laughs> Pabalik na naman. Pauwi na kami ng Manila. So, yan. Naiwan na si camera girl at ang mga ladies.
Mga kuya Aters.
So, ayan guys. Uh,
Kami one month lang, ikaw.
oo. Sila J D ay one month daw sa ano, Manila. Ako ay one year. <laughs> Charot.
For good.
For good. For good na ba? For good na ba ito?
For good, baka isang buwan, nandun ka na naman. Mag-adas pa tayo ng sibuyas.
Yan. Babalik kami guys pag uh, anihan na ng sibuyas ni J D at makikiadas na lang kami.
Mm, makikiadas kami ng sibuyas.
Yan, susubukan din namin guys mag, ano, mag-upload-upload ni Greta sa D F L Sister. Dahil kami naman yung magkasama doon.
Ayusin mo dyan. Ha?
So, yan. Makikita nyo pa rin naman ng aming mga pagmumukha.
Tulog si J D.
Yan, natulog na si Bardags, oh.
Kurbo na. Okay, stop over tayo dito sa Mamburao. Kape-kape ng ano bang santa? Doon daw sa kabila.
Akala ko bukas yung Mister Donuts, sarado pala.
Sarado ang
Akala ko bukas yung kay Bob.
Hello.
Nakatulog.
Ayun na yun.
Okay, nandito na kami guys sa Abra.
Ay, yung...
Jenny! Uwi na naman. Nakauwi na naman ang bata-batuta.
Ay.
Baboy. Hindi, pwede mo ipa ano yan.
So, ayan guys. Nandito na tayo sa barko. Montenegro. Tayo!
Hindi, pwede mo ipalinis mo.
Ganyan-ganyan ka. Hello, J D. Saan ka, ha? Hmm? Ayan, oh, may mga paitlog dito na binibenta. Puto. Ayan guys, dito na kami sa Batangas. Ayan, ang Batangas.
So yun mga ka-D F L, uh, bale nandito na kami sa Quezon City. Si Madonna guys is nakauwi na kaninang madaling araw. Hindi na kami nakapag-vlog kasi nga mga pagod na. So yun, may mga bisita tayo dito sa baba.
Anda.
Yan, ang aming bisita. Si Thirdy.
Si Thirdy.
Apo ni Tita Ligaya.
Dali, lumuhod ka muna. Bihis mo na ikaw.
Sino yan?
Sino yung J D?
Kuya.
Kuya!
Halika Thirdy, karga.
O, bihis ka muna. Saglit lang, ah. Oo.
Ayun guys, um, bale, pupunta lang po kami ng S M dahil pauwi na sila bukas ng Singapore. Pabalik na ulit sila ng Singapore. O, ayan, kasama.
Papasyal daw si thirty at si J D.
Oh. Papasyal daw si J D na miss niyang S M. Mm.
Mm.
Ah, may kasama tayo guys.
Si thirty.
Hello, guys.
Tsaka isang batang bulinggit na pogi. Oh, who's that?
Mm.
Who's that?
Ah, hi!
Oh, say hi to Lola Ligaya.
Go. Hi!
Hello Lola.
Hello, guys!
See you soon.
Yes. See you soon, nanay.
No? Wala.
Si Madonna guys, bali nakauwi na kayo ng umaga. Madaling araw, hindi na nagpaalam ang chararat. Bigla na lang umalis.
Na-miss ang kanyang ano, charorot.
Sinundo siya. Eh, ano, mga pagod-pagod na rin kasi. Kaya hindi na rin kami nakapag-vlog kagabi.
Pagod na pagod. Ano?
Hmm. Yan. Kasama din namin guys yung ano, mama ni Kuya Alvin, Papa. <laughs> Parents galing pang Cagayan. Okay, let's go. Magsilip ka. Hmm? Tayo. Dali oh. Thirty. Dito ka, oh, dito. Tabi ka dito. Ano, pogi-pogi naman ni Thirty. Ah, order na. Anong order nyo? Mm, wow. Chicken again. Thirty. Wow. Wow. You want lumpiang Shanghai?
You want that, baby? Kumakain naman siya ng mga ganyan.
Hindi.
Chicken
Rice?
fry.
Ay, thirty. Oh, may duck si thirty.
Mm.
Meron din tayong sabaw.
Wow! Kain na. Wow!
Yay! Ano gusto mong kainin? Bawal pa sa'yo yan. Bawal pa ang manok.
Ay, ang farm. Bakit? Nalaglag. Galing niya talaga yan eh.
Kain tayo, guys!
Mm.
Mm.
Kumain, J D. What do you want, J D?
Mm. Anong gusto? Kain ka rin? Busog ang person. Ano, thirty? Nabusog ka, thirty? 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 Nabusog ba ang thirty?
Tinitingnan niya.